So, ay, ilagay ko lang po sa baba yung GCash number ko po. Thank you po. Maraming salamat sa inyong lahat.
Alright guys, welcome sa Reydhels TV. 14 years more or less bilang security officer, security guard. Okay guys, no? Pag-uusapan natin guys, yung paano yung mga sickness benefits ng mga security guard, no? Kasi ako yan dati guys, nung bago pa ako, hindi ko maintindihan yan, no? Anong mga, paano maklaim yan, paano kuhan yung tinatawag na, paano magbibenepisyo sa ating mga security guard. Pero bago ang lahat guys, baka magulat kayo. Security officer, security guard, mahaba buhok, parang rockers, <laughs> parang model-modelan lang. Kasi guys, gaya ganitong forma ko, sando-sando lang. Kasi ako po ay isa ng retired na po ako, hindi po ako active sa serbisyo. Matagal na po akong nag-retired. So, nagbabahagi po ako ng aking kaalaman tulad ng pag-uusapan din ngayon. Na i-share ko sa aking channel para at least kahit papaano magbigay ng gabay, patnubay at mentoring sa mga bagong gwardiya, mga kabataang gwardiya. At kung kayo ay naghahanap ng mga video regarding sa mga knowledge regarding sa pag-apply ng gwardiya, paano mag-survive bilang security guard, ay ako ay gumagawa sa channel ko. Ayan guys, sa channel ko. Pagdating nyo sa channel ko guys, <clears throat> puntahan nyo dyan. Dyan sa may playlist, pindutin nyo. Pag napindot nyo na yan, lalabas to, ayan. Puntahan nyo yung Security Guard Matters, ayan. Marami tayong video dyan guys na magbibigay ng gabay, patnubay sa inyo, no? Tulad ng pag-uusapan natin ngayon, no? Yung paano ba mag-claim ng sickness benefits bilang security guard, no? So nakita niyo yung video, isang lady guard yan, na sikat na, sikat kasi medyo may tsura eh, bata pa. At bata pa siya, medyo may kaseksihan pa. Siguro nasa 24 years old pa yung babae na yan. Sikat na siya ngayon sa kanyang channel, vlog niya, isang lady guard. So ngayon, nagkataon na <clears throat> nagkaroon siya ng sakit. Bigla, na dengue daw siya. So, na 50-50 daw kasi binasa ko yung comment ng mga video niya at marami ding basher, no? Base sa mga basher doon sa kanyang video, kasi nanghihingi siya ng tulong eh.
Na nagbigay siya ng GCash number. Siyempre, marami siyang followers eh. <laughs> Million-million siguro followers niya. So, siyempre, hindi lahat sasangayon sa'yo, hindi din lahat ay kukontrahin ka. So, may mga matutulong, lalo kung sa itsura niya, medyo marami talagang may makakuha, mabibighaning tumulong din. Kasi may tsura eh, tsaka may kasiksihan pa. Okay. So, base sa mga nababasa kong basher doon sa kanyang video, bakit nyo ginamit yung platform para humingi ng tulong? Ganon. Bakit nyo ginagamit ang platform? At sabi naman iba, mild lang naman yung sakit mo, ba't kailangan ka pang humingi ng tulong? So, sinasagot yata ng kapatid nila, ng kapatid ng vlogger, sa mga comments niya na, mild ba yung naging 50-50 yung kapatid ko? Dahil sa dengue. So, na-dengue yata siya. Anyway, <clears throat> ang gusto ko lang linawin na wala namang masama sa panghingi ng tulong, no? Wala masama sa panghingi ng tulong. Ang tawag dyan ay tinanggap natin yung ating kababaang loob na humingi ng tulong kasi kailangan natin ng tulong, no? So, base dun sa mga basher na nababasa ko rin doon sa video niya, marami mas malala sa iyo na dapat tulungan, but ikaw, eh may trabaho ka naman. Eh, dito na papasok yung sabi ng isang basher niya na employed ka naman, mayroon naman kayong sickness benefits. Oh, mayroon kayong sickness benefits, bakit hindi nyo ginagamit? Ganon. So dito na tayo papasok, no, sa sickness benefits. No? Pag tayo mga security guard, pag nagkakasakit, totoong mayroon tayong tinatawag na sickness benefits sa PhilHealth at sa SS. Oh. Ako guys ay matagal ako nag-duty sa SS. 6 na taon yata ako nag-duty sa SS. So matagal ako alam ko ang proseso ng SS, no? Hindi ko lang alam ngayon. Pero dati nung nag-duty ako, alam na alam ko. Ako parang, kasi officer ako doon eh. Isa ako sa mga officer doon sa SS, SSS. Branch sa main, no? So, <clears throat> dito ko gusto ipaliwanag sa inyo na palagi kong nagagawa ko ng video regarding sa emergency fund, paghandaan ng mga bagay-bagay, paggwardiya tayo kasi hindi natin alam yung sitwasyon. Tulad nga niyan, bigla-bigla nagkakasakit. So, binabash siya dahil empleyado ka, employed ka, mayroon kang mga sickness benefits sa trabaho mo, ba't kailangan mong humingi ng tulong? Ginagamit mo yung platform para lang humingi ng tulong. May masakit, may katotohanan yung sinabi ng basher, pero yun nga sinabi ko, wala namang masama humingi ng tulong. Eh, kung may magbibigay ng tulong, hindi, okay, walang problema, di ba? Pero sa akin kasing prinsipyo, Hanggat kaya ko sa sarili ko, iniwasan ko humingi ng tulong kasi yun nga yung sinasabing makakuha tayo ng utang na loob. Mahirap bayaran yung utang na loob eh, no? So, binanggit nga yung sickness. Totoo mayroon tayong sickness benefit sa SSS. Pag na-confine ka, ipoproseso ng SS yan. Pero bago ka makakuha ng pera sa SS, ay magkakaroon ka muna ng cash out. Ano ibig sabihin cash out? Sarili mo munang pera. Yung SSS, <clears throat> ipapile mo yun. Kunwari, na-admit ka ng 2 linggo, 3 linggo, hindi mo masisiguro kung yung 3 linggo na inabsent mo ay babayaran ng SS yun. Depende sa iyong kaso kasi may doktor sarili ang SS eh. Sabi ko nga sa inyo, naka-duty ako ng SSS. 6 na taon. I-evaluate pa ng doktor ng SSS yan. Pag sinabi naman, okay, bigyan nyo ng 3 weeks na computation yung sickness niyan. Tsaka ka ngayon bibigyan ng 3 weeks computation. Pero kakain pa ng ilang buwan yun. So, ibig sabihin, bago ka makakuha ng pera sa SSS, ay hindi agad-agad doon sa pagkasakit mo. Hindi agad-agad. Kaya siguro humingi ng tulong yung si ate, kasi siguro wala siyang pondo. Wala siyang mapuntahan, ubos-ubos siguro kasi nag-aaral. Alam ko nag-aaral yung babae na yun, eh, yung vlogger na yun. So humingi siya ng tulong sa mga followers niya, wala masama doon. Yun ang ibig ko sabihin na <clears throat> kailangan mayroon tayong emergency fund bilang security guard. Kasi hindi nga natin alam, lalo na kung may pamilya ka, may anak ka, at nagkasakit yung pamilya mo, saan ka kukuha na alam mo, yan sinasabi mo ubos-ubos biyaya, tayo mga security guard. So ang SSS, bago ka bibigyan yan, computation yan. At minimum ang computation. Hindi, tulad niyan, 12 oras ang duty mo, hindi 12 oras ang ibibigay sa'yo. Kung ano yung minimum ng computation, yun yung ibibigay sa'yo. At hindi ibibigay sa'yo, hindi ka bibigyan ng agency tulad ng mga private na employee, mga employee na may sickness silang leave, sickness leave sila. Habang hindi ka na habang nagkakasakit ka, bayad yung araw mo. Sa regular employee. Pero tayo mga security guard, wala. Magkakaroon lang tayo ng sickness benefit sa SSS. SSS. Kunwari ang SSS, na-admit ka ng 15 days. Hindi mo masisiguro yun na 15 days din ibibigay siya ng SSS. Kasi bakit? Alam ng doktor nila yun eh, na ito, 1 week pwede na magtrabaho to. Kunwari yung sitwasyon mo, ano? Oh, 1 week pwede na magtrabaho yan. Kahit na-confine ka ng 2 linggo, O kaya sabihin ng doktor sa'yo, magpahinga ka ng 2 linggo, pero ang approval ng sickness ay hindi mo masasabing 2 linggo i-approve ng SSS. Baka isang linggo lang o isang linggo at kalahati. By days naman kasi ang computation ng SSS eh. Kunwari, 10 days lang ibibigay sa'yo. 15 days ang binigay mong file doon. 15 days ako na-confine. Tapos na-evaluate ng doktor, hindi. 10 days pa lang, pwede na magtrabaho yan. 10 days ibibigay sa'yo. Yun ang babayad sa'yo. At tatakbo ng buwan yun. Hindi yung tatakbo ng agad-agad na habang nasa hospital ka. Hindi. Ang proseso ng sickness, mag-notify ka muna sa SSS. Notification muna. Sickness notification muna. Sabi ko nga sa inyo, naka-duty ako ng SSS. Alam na alam ko yung mga proseso niyan. So, isa ako sa mga officer ng SSS sa main, no? Main SSS. Sa branch, nag-duty rin ako. So, notification muna. After ng notification, magsasubmit ka na nga ng reimbursement na ng iyong pagkasakit. So, ngayon, kung yung notification mo <clears throat> ay na-delay ka ng file, mayroon din yung bawas. Kaya within the duration of filing ng notification, kailangan alerto ka, hindi yung pabaya ka. Di ba? So, isa yan sa mga sickness notification na benepisyo natin. Pero, hindi yan ibig sabihin agad-agad may pera. On process pa lahat yan. On process pa lahat yan. Okay, so, hindi mo makakaasa na pag nagkasakit ka, may SSS naman ka eh. Hindi. Ipapile pa yan. Ngayon, dito naman tayo sa PhilHealth. Ang PhilHealth ay hindi rin pera ang bibigay sa inyo yan. Covered ka lang sa mga, yun na nga, hospitalization tulad ng libre ka sa hospital, may room ka na para sa'yo, pero kunwari ang napunta ka sa private hospital, ang room mo doon ay 400 isang araw, isang araw mo, 400, 500. Ang sagot ng PhilHealth doon, possible is kalahati lang din. Tapos, hindi lahat ng laboratory sagot ng PhilHealth. So, ibig sabihin, kung may mga ibang laboratory na hindi sagot ng PhilHealth, pera mo yun, gastos mo yun. Yun yung sinasabi ko na it's better na mag-ingatan mo yung katawan mo kaysa sa magkasakit ka. Kasi nga, hindi garantiya na, oh, may PhilHealth ako, may SSS ako, eh, okay ka na. Hindi. Makakabawas lang yon. Makakabawas lang yon sa gastusin mo, pero hindi yon sasagot ng lahat ng gastos mo. Ang PhilHealth saka yung SSS. Sickness notification. Kaya yung iba, nagsabi na bakit ka humingi ng tulong, eh, meron naman kayong sickness benefits sa trabaho nyo. Oo, pero walang magka-cash out ka muna. Pera mo muna ang igagastos mo, tsaka hindi lahat ng ginastos mo ay marireimburse ng PhilHealth at saka SS. Sa PhilHealth, may mga gamot lang na mga reseta lang pwede na lang i-reimburse sa'yo. Pero hindi lahat. <clears throat> Hindi lahat magre-reimburse ng gamot. May pili lang na gamot na i-reimburse sa'yo. Pero yung mga ibang gamot, hindi nire-reimburse ng PhilHealth. Okay guys? So, kaya ako sinasabi ko na tayo mga security guard, marunong tayo maglagay ng, kung nanonood kayo sa mga video ko, palagi kong binabanggit na kailangan may emergency fund tayo. Emergency fund at may tinatawag na savings. Savings. Okay, so hindi naman basta-basta. Another topic yun, may video na ako dyan, pabalik-balik ko nang binabanggit yan. At mahaba-habang diskusyonan yan. Pumunta na lang kayo sa channel ko, yan. Marami tayong video dyan, makakuha kayo. Ito, binanggit ko lang na yung babae, bata. Bata siya, malusog. At graceful, di ba? Maganda. Pero hindi niya akalain nagkasakit siya. Di ba? Ngayon, siguro dahil ubos yung pondo, mabuti na lang may kapatid siguro kasi alam ko hindi sila sa Maynila nag-duty yung babae na yan eh. Nag-duty sa kanila, sa Zamboanga yata yung nabanggit niya eh. Excuse me for the kwan ha, kasi hindi ko naman siya kanong kilala. Dumadaan lang din sa FB page ko. So kaya ko nakuha kasi sikat na siguro siya eh, kaya ganun, dumadaan-daan. At ayun na nga, nagkasakit siya, binas siya ng binas na bakit ka humingi ng tulong? Yan ang sinasabi ko na wala namang masama humingi ng tulong. Ako, masasabi kong ako, apat anak ko, Bisaya ako, napunta ako sa Maynila, na hospital ba ako isang beses, talagang sinikap ko na iraos yung sarili ko, na hindi ako pumunta sa mga empleyado para, uy, hingin ng mga, kadalasan kasi may mga kasama ako na medical, pang medical ni ganito, kasi nagkasakit na hospital. Ako nung naopera ako, hindi ako nagyayabang guys, ha, hindi ako nagbubuhat ng sarili kong bangko. Nung na-hospital ako, naopera ako, isingkong duling, walang inabot sa akin ng mga pinagdutihan ko. Mga kasama ko, walang singkong duling na, oh, tulungan natin si Reydhels na nasa hospital. Wala. Pero sa awa naman ng Diyos, nairaos ko. Pero hindi ko sinabing pangit humingi ng tulong. Walang masama doon. Kaso lang, ang iniiwasan ko lang din yung utang na loob nga. Utang na loob at yun na nga, yung makakarinig ka ng salitang hindi maganda sa mga taong hindi nakakaintindi sa'yo. So hanggat, ay iniiwasan ko hanggat maaari, ay mayroon akong emergency fund palagi. Hindi naman malaki siya, <clears throat> hindi malaki yung emergency fund ko palagi.
At yun nga, is baka sabihin nyo, paano ako makaka-emergency fund? Eh, maliit lang yung sweldo ng security guard. Wala ko kay tayong kaibahan kasi ako, matagal akong security guard at malaki yung pamilya ko. Yun na nga, naghanap ako ng negosyo sa duty ko. At may mga tip-tip dyan, hindi ko ginagastos yun. Tinatabi ko talaga yun. At nilalagay ko sa emergency fund ko. Kasi kung nagkakataon, tulad niyan, may anak ako, pamilya, sakitin yung mga anak ko eh. Palagi nagkakasakit eh. Minsan na akong nagdala-dala ng TV dati. Yung TV ko dati, may malaki pa bukol sa likod ng TV. Hindi ngayon, flat na ngayon ng mga TV, madali nang bitbitin. Ngayon, dati hindi. Malaki yung bukol ng TV ko dati, bitbit-bitbit ko sa ospital. Dok, wala kasi akong pambayad. Isangla ko muna to sa inyo kasi wala akong pambayad. Kasi yung anak ko nga, palagi nagkakasakit. So, nauubusan ako ng emergency fund, naubos yung pera ko. Wala akong magawa kundi isangla yung mga anong meron ako sa bahay. Natatawa na lang yung doktor sa akin. No, ano, ngayon, yung PhilHealth, sagot, covered naman yung anak mo, asawa mo, pero hindi nga lahat. Saka hindi pera ang kuwan, isasagot lang nila yung mga nakakabawas lang ba? Nakakabawas lang siya, pero hindi siya yung sagutin lahat. At pag na-hospital ka, hindi naman sagot ng PhilHealth yung pagkain ng nagbantay sa'yo, tubig na nagbantay sa'yo, at yung mga tissue-tissue mo dyan, konting mga kuwan-kuwan mo, biswit-biswit mo sa tabi, pagkain mo, hindi masagot ng PhilHealth yun. So, sa sarili mong pera yun. Di ba? Kaya, gusto ko lang, nilabas ko tong video na to para mapaliwanagan yung mga tao nga, oh, meron naman kayong benepisyo, meron naman kayong sickness benefit sa trabaho nyo. Oo na nga, meron nga. Lalo na ang SSS. Pero hindi ko yung bibigay agad ng SSS. Ipapile niyo pa muna yan. Sickness notification na tawag dyan. At yung mga tatakbo pa ng buwan yan bago nagtrabaho ka na ulit, tsaka ngayon papasok yung pera mo. So yung iba, nangutang ng pera para sa nagkasakit sila. Pagdating ng SS na pera, check nila ng SS na sickness notification check nila, pangbayad na lang sa utang. Okay? So ang PhilHealth naman, may mga reimbursement sa mga resita mo at mga kuwan, pero hindi lahat. Pili lang. Okay? So yun yung sickness benefits natin mga gwardiya na baka hindi alam pa ng mga bagong nagdu-duty dyan. At hindi tulad ng mga regular na employee na mayroon tayong sick leave.
Wala tayong sick leave na mga gwardiya. Ewan ko kung na magbibigay yung sick leave yung agency nyo. Dati kami wala. SS lang at PhilHealth. Pero yung sick leave sa agency wala. Hindi sila nagbibigay. No work, no pay ang gwardiya eh. Security guard, no work, no pay tayo. So once nga nagkasakit ka, ay wala kang trabaho, wala kang duty, wala kang kita. Alam man eh, bayaran ka ng agency, di paano sila kikita sa'yo? Negosyo yung agency. Okay guys, kasi naintindihan nyo. So, si ate nanghingi siya ng tulong. Sa ang dami niya natanggap na bashing, may katotohanan naman. May katotohanan kasi although masakit sa tenga, pero hindi nga masama ang humingi ng tulong. Pero yun na nga, sinabi ng mga ibang bashing sa kanya, bakit nyo ginamit yung platform para humingi ng, ginagamit nyo para sa pagtulong? Kasi, kunwari niyan, may isang milyon siyang viewers, no? Yung followers. Kahit na nga makapag-response lang yung tinatawag na 30 person. 30 person ha? Ang 30 person, kunwari magbibigay ng tag 200, pinakamababa sa GCash niya. Kunwari lang to sa mama, huwag ka magalit. So, kung 200, 60,000 sa 30 person, di ba? Malaking bagay. Yun na nga lang, yun na nga, yung hindi mo maiwasan na ibabash ka ng tao na may trabaho ka, supposed to be dapat mayroon kang naitabing pera para sa ganong sitwasyon. At bakit mo ginagamit yung social media para humingi ka ng tulong, kumbaga humingi ka ng sympathy sa social media para lang matulungan ka sa sitwasyon mo. Eh mas marami pa raw mas malala sa'yo. Sabi ng iba, mild lang naman yung kalagayan mo, humingi ka ng tulong. Sabi, sinagot naman ng kapatid niya na anong mild? Naging 50-50 po yung kapatid namin sa dengue. Okay? So, nakala siguro ng iba, kuwan lang, okay lang yung kalagayan niya. So, ang lesson learned sa video na gusto kong ipahiwatig dito sa video na to, ang sickness ay hindi yung cash na ibibigay. Sa SSS, ipaprocess pa yan bago maging cash yan. Sa PhilHealth naman, sagot nila yung kwarto mo, pero hindi lahat ng expenses sagot ng PhilHealth. May mga pili na mga laboratory na libre ka, ang tawag nga doon, makakabawas sa'yo, pero hindi lahat ng expenses ay sasagutin ng PhilHealth. At pag nagkasakit tayo, ay marami rin tayong tinatawag na expenses sa ospital. Di ba? Na sarili mong bulsa ang ilalabas mo. So it's better na mag-ingat tayo sa kalusugan natin, palaging alagaan yung sarili, at kung hindi maiwasan, kasi sabi nga nila, hindi naman natin pwedeng iwasan ang ganung karamdaman, meron tayong nakatabing May emergency fund para sa ating, yun na nga, nagkasakit, may nasunugan, may biglang, ano, na emergency na kuwan, may pera kang tabi. Malibang sa savings mo. So, hindi ako nagyayabang guys ha. Hindi ako nagyayabang na may saving, may emergency ako. Kung ano yung kalagayan nyo ngayon bilang security guard, kalagayan ko rin. Sabi ko nga, nababanggit ko nga sa mga video ko, kumain, there's sa time na kumain ako ng pagpag sa sobrang hirap namin. Sa sobrang hirap namin dahil nga gwardiya lang ako, minimum lang earning ko, at apat yung anak ko, Bisaya ako, hindi ako taga Maynila, nangungupahan kami dati, hirap na hirap ako talaga. At dahil sa katitipid ko, kumain ako ng pagpag, kumakain kami ng pagpag, para lang makaraos kami sa pang-araw-araw. Pero sinikap kong, yun na nga, sinikap kong makapagtabi ng emergency fund, saka savings. Kasi lang sa sobrang ang liit ng kita ko, minsan nauubos yung emergency fund ko. Kunwari, tutubo na siya ganun, may sakit na naman ako, babalik na naman, tubo na naman siya, babalik na naman, ganun. Pero ang ibig ko sabihin, nagawa ko, pwede niyong gawin, pwede niyo magawa. Lalo na kung binata, binata at dalaga kayo. Di ba? Ako nga na may asawa at anak, nagawa ko eh. So, maiwasan natin humingi ng sympathy sa tao na may matatanggap kang salita na hindi lahat ng tao ay iintindihin tayo. May mga taong nagbibigay ng real talk. Di ba? Real talk na minsan masakit ang katotohanan. So ano guys, yun ang gusto kong ipahiwatig sa inyo regarding sa sickness benefits ng mga security guard. Okay guys, I hope na clear sa inyo, maliwanag. At kung maliwanag, mabigyan nyo ng like yung video. Pero kung naguluhan, nayabangan, nainis, paki-dislike ng video guys. At yung mga hindi pa subscriber, kadadalaw lang, pwedeng mapindot nyo yung subscribe button dyan. At saka yung notification bell natin. Kita-kita tayo sa next video guys. Bye-bye! Bye-bye guys!